Tanggapin natin. Sige lang, sige lang. Okay lang. Sige na. Wala naman.
Ang diri do niya gabi gahapon.
Karamdam ka tayo? Gabi? Sa gibati mo, tusok?
Tusok.
Ang lagi. Binanatan ka pero nagduha-duha man to. Ano siya yung matusok ba siya o dili? Pero naramdaman mo hinugot? Pagtusok niya tapos hugot din dayon.
Siguro magitusok-tusok ang bibi. Oo, hindi ka mapalipin sa ana.
Nagano? Mabuti ka hindi ka pa nakauli. Kung nakauli ka tapos tinira ka.
Pauli ang unta na kami minsan uli sa karon.
Oo.
Pwede man mahatod aning duha ka motor. Karon ningon ko, ay pasiguro ko niya na lang pamanang total na among kay panagin ang kay sabi dito.
Oo.
Pwede ra og naa kay kwarta ato lang ipa-GCash ra nimo diri nako para nga mabayad na to.
Oo.
Kay di ka man kuanan ko ning abot nimo dito, birahan kag maayo. Saon man lang.
Sinikap ko, wala naman ang karga. Pero yung bumanat sa'yo kagabi, tinusok, yung sinasabi mo na tinusok ng dagom dito mo. Pagtusok ng dagom niya, nagduha-duha yun. Pagtusok niya, atras siya. Kasi naramdaman niya, binalik ko sa kanya yung banat niya eh. Banat niya sa'yo eh. O, di, nagduha-duha siya na baka mahawakan at punta ka. Ano ba? So, karon ito, i-ano ko na to. Eh,
Diri ko ni tagaan ko nila isa ka buok.
Para po sa inyo mga spiritual, mga kapatid, mga kaibigan. So, nandito po tayo kay nanay, binilikan po natin yung pasyente kahapon na ginamot natin. Kumalma-kalma na yung kanyang naramdaman, pero kagabi daw nakaramdam siya parang tinutusok ng dagom yung dito. Saan yun, Nay? Saan yung sa gilid ito dyan? Tapos naramdaman mo rin mo na ano, hinugot yung dagom. Pagtusok, hugot. Hugot. So ngayon, nakadesisyon siya na magpagawa ng pandepensa, tumawag sa atin. So ito ngayon yung pandepensa. Ginawa ko na. So may paspas na ito. Up to na rin siyang itawag sa iya. So ngayon, chinek up ko, wala naman siyang karga. Chinek up ko. Ito nga ito lang. Sa kapangyarihan, dakilang lumikha ng lupa, ibo ko malang espiritu kondisyon ni nanay. Wala na. Isa pa. Wala na. Isa pa. Oh, wala na po, wala na. Okay na po siya. Ay, okay lang, pakiramdam mo ng tulog mo. Okay na? Magana yung tulog mo gabi? Oh, sige, sige. Tindog ka. Saan na yung butang? Kahawak? Tindog lang, tindog. Eh, ano mo daw magpapakasok sa kabila?
Wala ko. Wala ka, wala.
John!
Malakas na si ate. Ito na ha. So, nasa kanya na. Bawal ka magsuot ng damit natin ha. Simula pa ibang hanggang pataas ng hanggang sa ulo ha. Kulay itim. Ha, lahat ng itim bawal. Sunglass, sombrero na itim, jacket na itim, t-shirt na itim. Sa baywang pababa, okay lang. Pero kung malimutan nimo, okay lang din. Pero kapag ka na hinumdum na nimo,
Itom na kanang 100 ang pante.
pagka pag nainom, okay lang yun.
Okay.
Mga underwear. Ay, walang ano, lighter.
Pero mga nila, kartones.
Kuya, pera mo lighter, kuya.
Dili kartones.
Kuya.
Pwede na. Kartones na itom paubos.
Kuya, lighter ba, lighter? Na.
John! Ako'y nadaka na mo diha!
Kung si Kuan nagsaka dito, matulog si anang.
Day.
Okay na. Sa kapangyarihan dakila lumikha ng langit lupa, ito ay aking sinasaluduhan. Ito maldito siya, bumalot ka sa kanyang katawan, sama sa porma ng kanyang katawan. Aurisil, bumalot ka sa kanyang katawan, sama sa porma nito, huwag mag-iwan ng anumang butas sa inyong magkahayag. Bumalik kayo sa aking sa So, yan po mga spiritual, bali naisabi ko po sa kanya yung ano, yung depensa niya. So, okay na si nanay. So, magpapalakas na, magkabait na siya kasi wala na siya naramdaman. Maganda na rin po yung tulog niya kagabi. So, yun lang po. Ganun lang po tayo manggamot, ano? Hindi po tayo nagpapasanib ng espiritu ng kulam sa pasyente, no? Bawal po sa akin yun kasi sagrado pong katawan ito. Hindi po natin pwede pasanib sa katawan niya. Sa parte na sa panggagamot ko. Sa iba, depende na yun sa kanila kung ano ang pamamaraan nila. So, ang kanya-kanyang pamamaraan po yan. So, maraming po salamat sa inyo. Ito po muli si Kuya John. Dito na po magtatapos ang aking video. So, ito po si Kuya John, ang inyong lingkod, spiritual healer, spiritual warrior. Maraming pong salamat. Bye-bye.